Hi! Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po <laughs> kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ang ganda ng ating tatalakayin ngayong umaga mga kasawi. Ayan, tungkol ito sa request ng ating isang lalaki na sender. Ma'am, anong tatlong sign na ma-inlove ang isang babae sa isang lalaki? So, ang ating sender, ang kahilingan niya is kung paano ba malalaman na in love na ang isang babae sa isang lalaki. So, magbibigay tayo ng tatlong sign mga kasawi. Ang unang sign mga kasawi is nag-a-update siya sa'yo kahit hindi pa kayo. Ayan. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi ganon ang mga kababaihan? Dahil syempre, sinasabi nila kung ano yung mga nangyayari sa kanila. Sinasabi nila kung saan sila pupunta para maging aware ka. Para maramdaman mo na talagang meron kang halaga sa kanila. Kasi ang isang babae, kung wala itong pagmamahal sa isang lalaki, ay hindi naman ito magpaparamdam sa'yo. Hindi yan magtitiis ng pag-chat sa'yo, mag-a-update sa'yo kung saan siya pupunta at kung ano ang ganap niya ng buong araw. So kapag once na kayo ay nakakaramdam ng ganito sa isang babae, ibig sabihin ay merong pagmamahal sa inyo ang isang babae mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is binibigyan ka ng bagay na gusto mo. For example mga kasawi, nagtanong sa iyo ang isang babae, ay ano nga pala yung paborito mong mga gamit? Ano yung mga paborito mong ulam? Ayan, ano yung mga bagay na gusto mo? So kapag once ang isang babae nagtanong sa'yo at sumagot ka naman, lahat ng mga sinabi mo sa isang babae ay gagawin niya, ay bibilhan ka ng mga gusto mo na sinabi mo sa kanya. Kasi dahil gustong-gusto ng isang babae na bigyan ka ng surprise, bigyan ka ng regalo. Kasi ang isang babae, kapag ka hindi ka nito mahal, alam nyo ba, hindi yan mag-e-effort na bibilhan ka ng mga gamit, na bibilhan ka ng mga bagay na gusto mo, at higit sa lahat, hindi ka nito bibigyan, lalo't higit sa lahat, hindi yan gagastos para lang maibigay sa'yo kung wala itong nararamdaman sa'yo, kung hindi ka nito mahal. Kasi ang iba, kasi ang isang babae, hindi yan mag-aaksaya ng oras kung talagang walang hindi ka nito mahal at walang pagmamahal sa'yo mga kasawi. Kaya lagi niyong tanda, kapag once ang isang babae nag-effort sa inyo ng pag-surprise gift, lahat ng mga gusto niyo ay binigay sa inyo, lahat ng mga details na ibinigay mo ay lahat ay talagang binigay sa'yo. So, ibig sabihin, mahal ka ng isang babae. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign mga kasawi is buntot ng buntot sa'yo. Ayan. Alam niyo ba ang mga kababaihan kapag ka once na eto ay may pagmamahal sa inyo, kaya bang tipo na kahit na itapon nyo na siya, kahit ba na iniisnab nyo na ang isang babae, pero alam mo ba, susunod at susunod pa rin eto sa'yo kahit na minsan ay ayaw mo na siyang makasama, kahit minsan ayaw mo nang makita ang pagmumukha ng isang babae, pero kapag once na mahal ka nito, Lahat ng lakad mo, susundan ka niya. Lahat kung nasan ka pupunta, ay naandyan siya. Talagang lahat ay inaalam niya yung mga patutunguhan mo, yung mga pupuntahan mong lugar, kung saan ka mamamasyal, ay magugulat ka na lang na andyan pa rin siya. Kumbaga, wala siyang pakialam kahit maiinis ka sa kanya kasi nga para sa kanya ay nag-e-effort siya para maramdaman mo na talagang mahal na mahal ka ng isang babae. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Ang mga kababaihan kasi ganito naman talaga kami. Hindi kami maghihirap sa inyo ng pagbubuntot kung saan-saan kayo pupunta. Hindi kami mag-e-effort ng ganun. Pero kapag kamahal talaga namin, gagawin namin ang lahat para lang maparamdam sa inyo na talagang mahal na mahal namin kayo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. At lagi niyong tatandaan, mga kalalakihan, madali naman mahuli ang isang babae kapag ka eto ay meron ng feeling sa inyo or pagmamahal sa inyo. Yun bang hindi nyo ito mararamdaman sa isang babae na normal na wala sa inyong pagmamahal. Kasi ang isang babae, kapag mahal ka nito, lahat gagawin niya kahit ano pa man ang iuutos mo, kahit ano pa man ang pinakita mo sa kanyang masama or kahit ano pa ay gagawin niya para lang maparamdam niya sa'yo na mahal na mahal ka niya. Alam niyo ba ang babae, sobra yan mag-effort kapag ka once na mahal na mahal kayo. Kahit na minsan, iutos mo lang yung ganito, ganyan, lahat susundin niya. Magugulat ka na lang, ay, bakit ganito tong babaeng to, lahat binibigay sa'yo. So, kahit man naman na hindi mo ito hinihingi, pero lahat bibigay pa rin niya sa'yo kasi dahil mahal ka ng isang babae. So, ganun lang yung kasimple mga kasawi kapag ka once na talagang mahal kayo ng mga kababaihan. Once na inyo ay naglaan ng oras, naglaan ng bonding yung dalawa, lahat na andyan siya, bad or good sa buhay mo, nandyan siya para makasama mo siya, makausap mo siya, na andyan siya sa tabi mo na hindi siya nawawala kahit ano ang mangyari mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi sa ating sender, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.